Hi po, mag magandang hapon po dyan sa inyo sa Pilipinas. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Uh, nag-live ako ng konti para isi-share ko lang sa inyo tong ano, yung sitwasyon ko dito. Uh, ayun, ang dami-dami ko pong trabaho. Paalis na naman. Kunin ko yung mga alaga ko. Pagkatapos, uh, kukunin ko muna yung isa, tapos yung pag-uwi ko dito, babalikan ko na naman yung isa kasi hindi parehas yung time nila. Magandang hapon po sa inyong lahat. At uh, maraming salamat po sa nag-subscribe po sa YouTube channel ko. At uh, hindi pa po ako naka-live po doon kasi ang dami ko pong ginagawa at mag-iisa lang po ako dito, ang dami ko pong trabaho. Kaya baka sa mga susunod na araw po, maraming maraming salamat po sa nagsasubscribe po sa akin. God bless po sa inyong lahat. Bye!